Ayan, yung tinanong ko kasi si tatay, kapag may magkakataon na magkakapira daw siya, may nagbigay, ayan, magnegosyo daw. So, tay, kasi itong channel natin, na monetize na, nag-earnings na, so sana, sana suportahan ninyo yung aming channel. Tay, nag-monetize na yung channel natin. Sana makasahod tayo at doon na natin tutuparin yung pangarap mo. No, Col?
Oh.
So, manawagan lang, Col, na mag-support sa atong channel. Sige, panawagan lang, Col. Ay, sa pagtrabaho. Dire ka tanaw sa kamera. Oh, panawagan ning na nga sana suportahan ninyo ang among channel para ang among pangarap matupad. Sige, Col.
Sana masuportahan ninyo ang among channel para ang among pangarap matupad.
Oh. Kana no. So Col, kanang imong plano sa kinabuhi, ayaw pag kanang huwag kang susuko dahil kapag magano tayo, may susuportahan na nila yung channel natin, 100% iisa-isahin ko kayo. Kasi pangalan nimo, Col?
Dani.
Dani? Kuha sa nimong kalo do, Col, kay para. Eh, gwapo kayo. Wala ba sinay silingan kuan diri ba kay ang oras mag alas 12 na sa gabi eh. Niya samo kayo. Col, pwede ka interviewon, Col? Pwede mangutana? Pwede mag-video?
Pwede.
Ah. Taga sa ka, Col?
Samar Leyte.
Samar Leyte?
Oh.
Unya ning abot ka dire.
Oh, gumikan sa akong asawa.
Taga sa imong asawa di ay?
Maganda.
Ah. Pila imong edad nga ningabot ka dire?
Edad ko siguro og 38.
38 ka? Karon de pila imong edad?
50.
50 na ka. 38. So 12 years.
Oh.
50. Namo yan akol. Pila ka bo?
Unom.
Ito, daghan na oy. Kusog sa pag lugit, niya kusog pud sa pag Kakaya pa di ka, Kol.
Wala naman doon.
Dili ba sa una?
Tao na.
Ah, ay asa na day mong asawa, Kol?
Wala na, patay na.
Patay na. Wala ka nag asawag balik.
Wala na po.
Tapos ang imong mga anak, Kol?
Minyo naman ang tulo.
Minyo ng tulo?
Oh.
Tapos ang tulo,
Naabiya sa ko.
Sa imo ha. Kol, kasabot kag Tagalog, Kol?
Oh.
Mangutana ra kog Tagalog, bahala na Bisaya imong kung ano no kay para tong atong mga mutanaw baka maka ano sila, makaintindi sila, no.
Oh. Oh.
Tapos ang tatlo, Kol, nag-aral, may college na.
Oh. Wala pa.
Ay, gamay pa.
High school ang akong babae.
Ang nag-eskwela karon high school, tapos Puro high school.
Duha na lang na eskwela ron. Graduating sa elementary ang akong kuan. Kanang
Kanang kinamanghuran nimo. Kailan pala namatay yung asawa mo, boss? Tagal na?
Dugay na.
Mga pila ka tuig?
Ay 36 pagod ko namatay. Edad ato. Kurang ko sa'yo ato. Naa na siguro sa mga 8 anyos.
Ah, 8 years. Guys, yung asawa niya, patay na mga 8 years na ang nakalipas. So, may tatlong anak siya. Minyo na, ay may anim na anak, tapos yung tatlo, may asawa na, tsaka yung tatlo daw, nag-aaral pa. So, tay kanilang imong kanang kinabubuhay mo sa ano, sa anak, tatlo mong anak?
Sa una sa Mati.
Sa una sa Mati?
Oh, nagkuan ko. Libor sa Mati.
Unsay gina liburan nimo dito?
Mangal Mangal sa og kuan. Kalabasa.
Kalabasa?
Okay.
Ay, sa doon ka sa palengke.
Oh, palengke.
Sa Ladlaran.
Oh, ladlaran.
Ah, tapos ngayon, dito ka na. Ito na yung trabaho mo.
Oh.
So, kumusta ang buhay, Kol?
Okay man.
Okay. Yung ganitong trabaho, napapagkasya mo yung, ano, yung pang-araw-araw sa mga pangangailangan sa bahay?
Ah, okay raman.
Okay ra?
Oh.
Pilay, kanang ganito, Kol, nag-deliver ka ng ganito, nagtatrabaho ka, minimum magkano sa isang araw?
Oh, maka kuan lang ko og 400, okay na na sa ako. Ah.
400 per day. So, kanang 400 per day, Kol, may high school ka, ay may tatlo, ay dalawa na lang yung ano mo, no?
Dalawa.
Yung nag-aaral. So, sa isang araw, Sa isang bata ko, magkano yung binibigay mo?
50 sa akong high school, 20 sa akong elementary.
Tiruadlo na na.
Oh, tiran kami.
Sa whole day. Whole day daw guys, 50 per ano, per bata. Tapos yung elementary 20. Tapos nagbabaon sila, Col.
Oh, kanon.
Yun lang.
Ano sila naman palit ito.
Sa 50, doon na kukunin yung pambili ng ano, Ulam.
Sudan. Oh.
Pero may baon sila na kanin.
Oh. Na.
May baon daw sila na kanin. Tapos, yung 50, kukunin pa doon yung pambili ng ulam. Yung 20, Col, may ulam na yung bata.
Oh, na na.
Ah, kibali sa kanya, allowance na lang yun, allowance na lang yung 20 pesos.
Oh.
Pero araw-araw, may trabaho ka.
Oh. Dire ra pud ko nakasulod adlaw-adlaw sa ako trabaho.
Ah, dire ra sa ano.
Oh.
Kang kinsa di ay ni dire, boss?
Kani ka busing.
Busing.
Oh. Boss Luloy.
Boss Luloy. So dire ka nagkuan ka nang permanente na gid na trabaho.
Oh.
Dili ka mawad-an. Dugay na ka dire sa iyaha.
Oh.
Nalibutan nimo yung ilang hasyenda?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
So nakay balak nga mo uban sa iyaha, sila ha.
Ay, Oo. Ay kinahanglan ko na ako ang adlaw-adlaw nga ako income.
Katong bata pa ka, Kol, wala ka nangarap nga kanang trabaho nga aruhay-aruhay unta ba?
Pwede gud nakapangarap gud ta sa pareha nga ana ang kuan tala lang kay di man nato maabot pud.
Igora na yung ngani, no?
Minus man atong grado.
Sana yung anak mo na ngayon na nag-aaral, makapagtapos, no?
Oo. Amo man yang maura na akong kuan, akong tinumduman sa ako ang trabaho.
Nabigo ka man doon sa tatlo mong anak. Ano sana yung pangarap mo doon sa tatlo mong anak? Yung mga may asawa na.
Aw, kuan lang ako sa ilahan, magayo lang sila. Ilahang mga asawa, ano lang.
Hindi ka ba nabigo sa kanila, Col, na wala ka bang ano, hindi kanang nabigo sa ilaha ba nga nag-asawa sila sa'yo?
Ah, wala man.
Okay ra sa imuha.
Buti hindi ka nakaisip na mag-asawa ng ikapangalawa. Wala nang pag...
Ako kay Daghan naman ko'y anak, sapa mabuhi naman ko nila.
Wala na? Mao no?
Gusto ba yun?
Tapos, tama na ng kaligayahan sa una nimo happenings nga sa isa kang anak.
Oo. Okay na sa kuya. Kay base makakita pa tag babae na dili inuon baka kuwan sa ato ang bata sa atong mga anak.
Mao dili mag hindi sila magkasundo.
Oo.
Kasi pangalan nimo, Col?
Dani.
Dani, apelyido.
Ampuan.
Basin, malay mo may makakita ng video mo tapos Tagalite. Di, may kapatid ka doon.
Oo na.
Marami kayong magkapatid.
Lima.
Lima. Pero lahat, ano pa sila? Still alive pa sila. Buhi pa?
Buhi.
Tanan buhi pa? Ikaw ang panganay.
Dili. Ikaupat ko.
Ikaw pat.
Oo.
Ah, di ba yung panganay ninyo karon, Col? Tigulang na kayo.
Tigulang na.
Wala ka dito nagadto sila ha, nagbisita Para kumustahon.
Wala ko. Wala ko.
Unsay pa'y plano nimo karon, Col, sa edad nimo?
Ang plano na ako sa akong edad. Itaw tagalan ko sa Ginoo ngayon na taas pa atong kinabuhi. Ano lang.
Wala ka bang pangarap na ano maliban pa doon sa mutaas pa imong kinabuhi?
Naagod pero sama kung sa man to kung
Malay nimo, ina lang god unsa pay Sa pay pangarap nimo, unsa pay plano nimo, malay nimo nay makatan-aw, maluoy.
sa ato sa Ginoo. Ay, kung naamang galing, na naamang galing, na ay maluoy sa ato, adi. Diba, tugod na to.
Pero unsay pinakapangarap gyud nimo?
Ay, sara man ang pangarap na ako sa akong kinabuhi na makatapos na ako mga
Makatapos lang imong anak. Unsa nay karon? Unsa nay grade ato niya?
Grade 8.
Grade 8. Pero kaya nimo 400 kada adlaw-adlaw?
Kaya.
Kaya. Wala kay maintenance call ka ng high blood?
Wala.
Wala kay. Pila edad nimo karon?
50.
50. Sa 50 nimo karon. May gani no kay high blood. Ngani unta nga oras, mag alas 12 na. Nakainom na siya kubra. Ngani na unta nga oras makapahuway na unta ka.
Pero unsa man tapos ano naman po.
Guys, talagang nag-overtime sila, nag-overtime si tatay para sa kanilang ano, mag-anak.
Pero yung 400 call, wala na ikuha na na. Kasya gyud lang sa pangadlaw-adlaw.
Adlaw adlaw adlaw.
Wala na sobra na.
Wala na.
Katugani no, murag pang budget ra gyud nga pagkaon. Pero nagainom ka kol kanang ilimnon nga makalasing?
Panagsara po.
Panagsara. Kung makabinta no.
Makabinta lang diya ra. Pagdili, wala.
Karon ang imong mga anak kinsay kauban didto?
Ang akong bayaw.
Mga babae baya to kol?
Mama, baba.
Pero butan man siguro imong kuan didto, mga gibi
Butan man yun.
Gikuan. Aki bali ang igsoon sa ilang mama.
Oh.
Atiya nila kumbaga.
Oh, so ang sa akong mama. O sa ilaha mama.
Igsoon tiya nila pure. So guys, ito yung hanap buhay niya. Wala kay balak mag-uwi sa Leyte, Col?
Wala pa kay wa pa kwarta.
Pila ka years na?
Dangap na siguro mga 20 anyos kapin.
20 anyos kapin? Waka ka uli dito sa Leyte? Imong mama, pagka buhi pa to sila,
Wala na.
Patay na. Pero pagka matay nila, tuwa ka dito.
Wala ko. Ah, oo, dito ko kay gamay pa man ko.
Ah, nung bata ka pa lang, patay na yung ano mo, mga magulang mo. At saka yung, pati yung tatay mo, Col, patay na rin.
Oh.
Nasaksihan mo yung pagkamatay ng tatay mo? Wala.
Wala ko.
Ah, di bali, nung namatay sila, nandito ka.
Oh.
Ang layo, Leyte to Mati Davao Oriental, guys. Napakalayo talaga. Mga kuan siguro kol no. 2 araw. Biyahe.
Oh.
So napaka ano, sasakay pa ng barge, ng barko.
Oh, barko.
Papuntang Surigao, Col. Surigao. Surigao, Col.
Oh.
Or Butuan.
Naa naman diya ron sa kuan na pwede naman ka magsakay diya dirikan diya sa transit diya.
Ah, Ay, oo, pero sasakay pa ka pa din ng ano, ng barko.
Oo.
Barge.
Oo.
Para Leyte.
So, Kol, kung may hihingin ka ngayon, Kol, ano yung gusto mo?
Ah, gusto ko kwarta.
Kwarta?
Oo.
Magkano yung kwarta na gusto mo, Kol?
Na, depende sa hatag.
Ha? Tapos, kapag matanggap mo yung pera, ano gagawin mo?
Ay, ang gusto ko na mga kuan na mga kuan na mga gamay na mga kuan sa kanatong sarili para na pwede na kita magpurpaway gamay.
Ah, ano yung sabi mo, Kol? Kung mabigyan ka ng pagkakataon, magnegosyo ka.
Oo, anak.
Oo. Tatanungin kita kung anong gusto mong negosyo.
Tindahan, bala og gamay lang.
Ah, ikaw nang magbantay.
Oo.
So, hindi ka na magtatrabaho.
Oo.
Kasi, ano na, no? Nakakapagod na yung ganitong buhay.
Pero okay raman sa ako, basta ingani ko.
Ingani nga trabaho, no?
Para permanente ang singot.
Oo. Kasi alam mo, kapag ganito yung trabaho na nakasanayan mo, yung mga ganito kasi yung asawa ko din tumutulong dito. Ano, walang diabetic, walang high blood, walang, kumbaga malayo sa sakit, Kol, no?
Oo.
Pero kapag ganito yung trabaho mo, bigla kang umistop, asahan mo na yung sakit, nandyan na lahat.
Oo.
Kasi wala nang ano eh, yung pawis. Oh, yung ganito, kahit gabi, pero kapag ganito, kailangan kasi dapat sana nakapahinga na sila. Pero bukas, kapag matapos lang ito, bukas, Kol, wala na kayong trabaho.
Paway siya.
Magpahinga na sila. Kasi nga, kapag ang trabaho kasi dito, kapag ganitong trabaho, kailangan ganito gabi. Kasi kapag araw, mainit, Kol, no?
Oo.
Napakainit, talagang hindi mo kaya. Ngayon nga, andito kami dito. Akala niyo yung ganito, nakahurno yan, may apoy yan sa ilalim. Kaya yan, alas 12 na alas 12 ng gabi, yung si tatay, ano, grabe ang pawis. Ayan, yung tinanong ko kasi si tatay, kapag may magkakataon na magkakapira daw siya, may nagbigay, ayan, magnegosyo daw. So, Tay, kasi itong channel natin, na-monetize na, nag-earnings na, so sana, Sana suportahan ninyo yung aming channel. Tay, nag-monetize na yung channel natin. Sana makasahod tayo at doon na natin tutuparin yung pangarap mo. No, Kol?
Oh.
So, manawagan lang, Kol, na mag-support sa atong channel. Sige, saka, ay, panawagan lang, Kol. Ay, sa pagtrabaho. Dire ka tanaw sa kamera. Oh, panawagan ning na nga sana suportahan ninyo ang among channel para ang among pangarap matupad. Sige, Kol.
Sana masuportahan ninyo ang among channel para ang among pangarap matupad.
Oh. Kana no. So Kol, kanang imong plano sa kinabuhi, ayaw pag kanang huwag kang susuko dahil kapag magano tayo, may susuportahan na nila yung channel natin, 100% iisa-isahin ko kayo, tutuparin yung pangarap ninyo. So, Tay, maraming maraming salamat, no?
Oh, tara.
Karon, wala pa tayong pera. So mga 2 months, 3 months ngayon, asahan nyo, yung sahod natin, ibibigay ko sa inyo lahat. Sa lahat, lahat sa inyo, ayan. Si Darrell, yung artistahin. Ayan. Ay, ang dami nila, no? Ganito yung ano nila, yung trabaho nila, pero maganda sa pakiramdam. Ako nga, guys, kung nakita niyo yung itsura ko, naka-jacket pa ako. Pinapawisan ako dahil napakainit. Ayan, may sipon pa tayo. <laughs>